The last time I checked, I left my heart in America. Mahal ko siya.
Diretsahang sinabi ni Vice Governor Mark Leviste na ang kanyang puso ay nasa Amerika. Sa kanyang pag-guest sa programa ni Aster Amoyo sa YouTube channel nito na TicTalk, nitong October 13, pinanindigan ni VG Mark ang kanyang pagmamahal para kay Kris Aquino. Muling ipinahayag ni Mark Leviste ang kanyang paghanga at pagmamahal sa Queen of All Media, sa pagsasabing he's very fortunate na bahagi ito ng kanyang buhay. "The last time I checked, I left my heart in America. Sa aking pagkaalala, ibinigay at ipinaubaya ko ang aking puso sa taong mahal ko," sinabi ni VG Mark sa entertainment writer na nagtanong tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng kanyang puso. Napabirong nilang sinabi na alam na ng mga manunood kung sino ang kanilang tinutukoy. "I think I cannot deny that my expression and even my joy says it all. So, I'm proud of where I am. I'm proud of my love. I'm proud of what we have. As far as I'm concerned, walang nagbago sa akin. Mahal ko siya," pahayag ni Mark. "What I have is genuine. The genuine kind of love." Ito ang diretsahang pahayag ni VG Mark kaugnay sa kanyang pag-ibig sa babaeng aniya ay nasa Amerika. "I take pride in being sincere, being proud, to the point that some people misinterpret it. You cannot please everyone and I don't intend to please everyone, especially with my own private affairs, my relationship with my loved ones," pahayag niya.